Natuwa ang mga fans ni Sarah Lahbati at Annabelle Rama nang nilike ni Annabelle ang post ni Sarah. Maraming napaisip na baka raw ay nagkabati na nga ang dalawa. Subalit ayon sa isang panayam kay Annabelle, nang matanong ito kung nilike niya ba ang mga post ni Sarah, ang sagot ni Annabelle, "Wala akong nilalike. Bakit ko ilalike?" Ayon pa sa kanya, baka raw ang kanyang mga apo ang nakalike ng larawan ni Sarah. Mahilig daw hiramin ng kanyang mga apo ang kanyang cellphone, kaya't baka napindot nang nila. Ngayon ay hindi na makikita ang mga nilike ng mga larawan ni Annabelle. Matatandaan na inamin ni Annabelle na nakatira na sa poder niya ang kanyang anak na si RichardGutierrez. Sumang-ayon naman sina Sarah Lahbati at Richard na mag-co-parenting sa kanilang mga anak. Samantala, nagsalita ng aktres na si ClaudineBarreto sa legal battle sa kanyang dating asawang si RaymartSantiago. Inihayag ni Claudine na ginagawa niyang lahat para makuha ang halagang kinuha umano ni Raymart. Ayon sa isang panayam sa YouTube channel na Luis Manzano, sinabi ni Claudine na pinayuhan siya ni Ate V na ipaglaban niya ang kanyang karapatan at magdemanda sa korte pagkatapos niya mag-open up sa kanyang problema. Nang tanungin ni Luis kung si Raymart ba ang tinutukoy ng aktres, ay kinumpirma naman agad ito ni Claudine. Ayon pa kay Claudine, nag-file na siya ng kaso kay Raymart ng Violence Against Women and Their Children Act, pero binaba niya ang kaso nang umapila si Raymart. Pinangako umano ni Raymart na susuportahan niya ang kanilang mga anak, pero hindi niya nagawa nang maibaba ang kaso. Yan ang ating entertainment news. Alehx Furaque, Tatak RMN.